Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Richard Cos. Shout out kay Ruel Gatbonton.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ikaw, ikaw, mula sa gulat na estudyante ng lalaking Shuezo, kitang-kita sa oras na ito na lumipat ang Aaron. Oo, hindi lamang ang patak ng tubig na mga tao ang hindi makapaniwala, ngunit maging ang mga taong Mercury na nanunood ng labanan sa malapit ay nakabukas ang kanilang mga mag-aaral. Obviously, mahirap paniwalaan at intindihin ang eksenang ito. Itong lalaking ito, paano ito posible? Hindi makapaniwalang sigaw ni Mercury. Nontog siya sa pader ng ganoon, kahit ang katawan ng tunay na Diyos ay hindi nakaligtas sa malakas na impact ng malamig na bato. Totoo rin ang katotohanan. Sa harap ng kanyang banal na hayop na baliw na pinupuntirya ng kanyang sarili at ng kanyang dalawang tao, maaari lamang siyang umupo sa dingding. Ang mga ito ay sapat na upang ipakita na siya ay ganap na nawala ang kanyang pagiging epektibo sa labanan. Ngunit ngayon paanong? Paano ka hindi lamang magkakaroon ng kakayahang magpadala ng mahika, kundi pati na rin. Bumangon ka at umatake. Ang mga depensang iyon ay dapat ang huling natitirang banta na ipinadala niya noong siya ay namamatay. Tulad ng sinabi ko, sa ikatlong pagkakataon, hindi ka maaaring mabigo. Mabangis na ngumiti si Aaron at hinawakan ang isang malaking kamao sa kanyang kamay. Ikaw, Shuizo kasikatan buhol, siya ay talagang nangangailangan ng ilang oras upang matuno ang kontrol ng Han three thousand square run sa oras na ito. Natural, mahirap magtago sa harap ng napakalapit na pag-atake ni Aaron. Pero ano, sa tingin mo ba mananalo ka kapag sinaktan mo ako? Joke, malaking biro, huwag mong hayaang sumuntok ka, kahit sampu ka pa, anong magagawa mo sa akin? Sa paningin ko, wala kang pinagkaiba sa hayop mo, pero basura lang. Halika na, hehe, sampung kamao. Magiliw na ngumiti si Aaron, hindi na kailangan. Dahil natatakot akong hindi ka makahawak ng suntok. Bumagsak ang mga salita, itinaas ni Aaron ang kanyang malaking kamao, at ang enerhiya sa kanyang katawan ay tumaas ng husto. Nawala ang asol na liwanag at nagsimulang tumakip sa buong katawan niya ang nagninangas na pulang ilaw. Ang higanteng kamao na ikanaway ng Aaron ay magiging pula sa susunod na segundo, tulad ng isang pulang panghinang.
Hum, bluff. Hinahamak siya ng mga taong Shuizo kahit kaunti. Hindi siya natulungan ng Aaron noon. Ngayon, kapag nawala siya sa kalahati ng kanyang buhay, mas imposibleng makuha siya. Bakit siya matatakot sa kanya? Halika na, halika, halika. Sa dagandong ng galit, bumagsak ang boses, at kumaway pababa ang higanteng kamao. Sa pagmamaneho sa nakapaligid na hangin, ito rin ay nababaliw. Sa pagtingin sa isang mabangis na pulang kamao, hindi lamang ang mga taong nataman ng tubig na nataman sa malapit ay biglang nagmulat ng kanilang mga mata, kundi pati na rin ang mga taong Mercury sa di kalayuan ay ganap na nararamdaman ang napakalaking enerhiya na nakapaloob sa kamaong ito. Hindi siya makapaniwala kung bakit biglang nabaliw si Han Sanchen na parang dugong muling nabuhay sa isang kisap mata. Bukod dito, ang pinakamahalagang bagay ay ang kanyang puso sa sandaling ito ay medyo kakaiba at hindi mapalagay. Ang emosyong ito, makatuwirang sabihin, matagal na siyang wala sa ganitong mood, at hindi niya rin alam kung ano ang meron sa kanya ng matagal dahil matagal na siyang wala sa ganitong mood. Bang! Kasabay nito, ang malaking kamao na may nakatutuwang enerhiya ay direktang tumama sa Water Beadman. Pa! Sa sumunod na segundo, tulad ng dati, ang katawan ng taong tubig ay naging hindi mabilang na maliliit na patak ng tubig sa ilalim ng malakas na suntok, na tila ganap na nalutas ang nakamamatay na suntok ni Aaron sa isang iglap. Hu! Gayunpaman, sa oras na ito, nagsimula ang isang bulungan. Biglang tumahimik si Aaron sa paligid ng kanyang nagninangas na pulang kamao, at tumaas din ang isang kulot ng magaan na usok. Ano, kung ang dating taong Mercury ay may palabiro na saloobin na manood ng digmaan at manood ng magandang dula, kung gayon sa sandaling ito, ganap na nawala ang kanyang nakaraang paglilibang at kasiyahan. Sa kabaligtaran, sa oras na ito, siya ay ganap na nababalot ng pagkabigla, maging ng takot, dahil natagpuan niya na ang mga nakakalat na patak ng tubig, o ang mga patak ng tubig na maaaring muling ayusin ang kanilang mga katawan, ay sumangga sa ilalim ng kamao ng Aaron. Ito, imposible ito, napaatras siya sa takot at hindi makapaniwalang tumingin sa eksenang nasa harapan niya. Bagaman tubig ang katawan natin, hindi ito ordinaryong tubig. Kung gusto mong maghurno sa apoy, panaginip lang iyon. Nang marinig ang kanyang mga salita, bahagyang itinaas ni Aaron ang kanyang ulo, tumingin sa taong Mercury at hinamak ng ngumiti, hindi ka ordinaryong tubig, ang aking apoy ba ay ordinaryong apoy? Bumagsak ang mga salita, at muling bumangon si Aaron sa kanyang kamay, biglang namula yung kanang kamay niya, unless, biglang may naalala si Mercury, maliban kung ano, tumingin si Aaron sa kanya nang nakangisi. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Maliban na lang, malamig na tumingin sa kanya ang taong Mercury, pero mas lalo itong naging imposible.
Sinindihan ni Han Sanchen ang buong bahay ng kakaibang apoy sa kalangitan, ngunit napagmasdan din niya na ang sunog ay isang teoretikal na banta sa kanila. Kung sila ay mga lobo, ang apoy ay magiging isang tigre sa araw na iyon. Sa kasamaang palad, ang Aaron ay malinaw na hindi bihasa dito. Hindi siya nagsasanay ng maayos. Kung siya ay isang tigre, siya ay pinakamahusay na isang maliit na tigre na hindi pa naawat. Ano ang takot? Kaya naman, imposibleng bigla niyang ilabas ang nakatutuwang paglaki nitong apoy sa loob ng maikling panahon. Ay, biglang may naisip si Mercury. Halatang takot siya sa mga mata niya. Muli siyang umatras at tumingin sa Aaron. Halos sa oras na ito, matapos ang kalahati ng mga patak ng tubig sa paligid ng kamao ni Aaron ay sumangga, ang kalahati naman ay mabilis na napalitan ng hugis tao. Gayunpaman, ang bagong condensed na anyo ng tao ay hindi na madulas gaya ng dati. Ito ay may isang buong hugis ng tao, ngunit kalahati sa kanila ay parang kumukulong tubig sa oras na ito. Hindi lamang ang kulay ay naiiba sa iba pang mga bahagi, kundi pati na rin sila ay patuloy na naglalabas ng berdeng usok. Bastos ka! Galit na umungol ang lalaking butil ng tubig, mukhang galit na galit, ngunit ang kanyang bibig ay mabangis, ngunit ang kanyang katawan ay hindi pangkaraniwang tapat. Hindi siya umaban, ngunit umatras. Halos ganap na nawasak ng welga ni Aaron ang halos isang katlo ng kanyang katawan at labis na nasugatan siya. Habang siya ay galit, kailangan niyang magkaroon ng bagong pangunawa at pagbabantay patungo sa Aaron. Tumingin siya sa taong Mercury, ngunit ang taong Mercury ay tila tumingin sa Aaron at nahulog sa malalim na pagmumuni-muni. Hinamak din ni Han Sanchen na tumingin sa galit na lalaki ng butil ng tubig, ngunit tumingin muli sa lalaking Mercury na may parehong walang takot at nakangiting mga mata, ano? Nagising sa mga salita ni Han Sanyi, ang taong Mercury ay agad na bumalik sa kanyang katinoan at malamig na tumingin pabalik, imposible. Ngumiti ng malumanay si Aaron. Hindi, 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 hindi kailanman. Umiling ang taong Mercury at umatras ng ilang hakbang. Halatang hindi niya matanggap ang posibilidad na naisip niya. Nang makita ito, ang lalaking Shuizo ay tumingin sa taong Mercury na nagtataka. Siya ay nasaktan ng Aaron at nagalit sa kanyang puso. Ngayon ay nakatingin sa duwag at takot na pagganap ng taong Mercury, lalo siyang nagalit at hindi napigil ang magreklamo, ano ang gusto mong sabihin? Nagalit ang taong Mercury nang makita niya ang taong patak ng tubig. Hindi niya maiwasang sabihin, naaalala mo ba ang gang ni Liang Han? Talagang hindi mahalaga para sa isang grupo ng mga mababang tunay na Diyos na alalahanin at alalahanin. Ang mga taong Shuizo ay hinahamak at sinasabi. Para sa mga taong Shuizo, lahat tayo ay tunay na mga Diyos sa mahabang ilog ng kasaysayan ng mundo, ngunit ang mga tunay na Diyos sa bawat panahon ay dapat na mahina at malakas sa iba't ibang dahilan, tulad ni Nagongong at Qin Qiong.
Kung maaari tayong magkita sa isang tiyak na punto, magagawa nating makilala ang bawat isa. Ang Sun Moon Lake ay puno ng kaluluwa ng tunay na Diyos, ngunit ang katayuan ay mataas at mababa. Sila ay nahahati ayon sa kanilang iba't ibang lakas. Maaari siyang lumabas sa Moon Palace, at natural na puno siya ng paghamak sa kaluluwa ng tunay na Diyos sa labas ng Moon Palace. Nang marinig ang pang-aalipusta ng mga taong Shuizo, ang mga taong Mercury ay parehong nagalit at hindi nakapagsalita. Hindi mo naaalala lahat sila, ngunit paano mo makakalimutan sina Liang Han, Majin at Zhang Hai? Joke, hindi naman magaling silang tatlo. Natalo silang lahat sa Battle of Order sa gubat. Ang mga taong Shuizo ay puno pa rin ng paghamak. Pero pagkahulog pa lang ng mga salita, parang may bigla siyang naisip. Huminto ang buong lalaki at biglang tumingin sa taong Mercury, ibig mong sabihin. Hindi nagsalita si Mercury. Tumango siya ng mariin. Medyo depressed siya. Hindi mo ba naaalala hanggang sa inilagay mo ito ng mahabang panahon? Pagkaraan ng ilang sandali, bumantong hininga ang lalaking Mercury, kung naaalala mo, dapat mo ring tandaan na bagaman hindi kasing husay natin sina Liang Han, Majin at Zhang Hai, mayroon silang bagay sa kanila. Hindi, hindi, ito ay ganap na imposible, ito ay ganap na imposible. Ang taong butil ng tubig ay umiling ng ulo, at ang kanyang katawan ay patuloy na nakatingin sa taong Mercury. Halatang ayaw niyang tanggapin ang sinabi ng taong Mercury sa oras na ito. Kabisado na nilang tatlo ang mga sekretong iyon sa kanilang isipan, at silang tatlo lang ang maaaring direktang ipasa sa iba. Nabigo sila sa harap niya. Mapait na buntong hininga si Mercury. Kahit ibigay mo sa kanya, hindi niya matutunan. Ang mga taong Shuizo ay umiling-iling at tumanggi sa mga katotohanan. Napangiti ng mapait ang taong Mercury at hindi siya pinansin. Tumingin lang siya sa Aaron at sinabing,
Storytelling Channel sa YouTube.
Bigla ding huminto sa pag-iling ang lalaking Shuizo at tumingin kay Aaron, naghihintay ng kanyang sagot. Ngumiti ng malumanay si Aaron. Saglit na kalagkarin, bigla niyang binawi ang bibig at ngumiti, tama na. Nang marinig ang mga salita ni Aaron, ang taong Mercury ay hindi napigilan ang pagsuray-suray sa lugar tulad ng isang napalaki na lobo. Hindi maiwasan ng buong lalaki na, ah. Pagkatapos noon, tuluyan na siyang nawala sa pag-aalinlangan at takot. Hindi, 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 kakaibang sikreto lang yan. Bahala na na maintindihan niya yon sa maikling panahon. Kahit super genius ay hindi niya magagawa. Tsaka tatlo pa yan. Ikaw ay isang matandang lalaki na nabuhay ng maraming taon. Kaya mo pa ba siyang dayin sa ilang salita? Galit na sigaw ng lalaking Shuizo sa lalaking Mercury, at sa ilalim ng kanyang dagandong, bahagyang napatahimik ng lalaking Mercury ang kanyang isip at muling tumingin kay Aaron.
Oo, walang duda ang sinabi niya sa puntong ito. Kahit na ang nangungunang talento ay hinding-hindi makakapasok at makakabisado ang masalimuot at malalim na lihim na mga kasanayan ng napakabilis sa isang maikling panahon. Dapat mong malaman na kahit si Liang Han o kung sino man siya, sila ay dating mga tunay na Diyos, at sino ang makakarating sa posisyong ito na walang mayabang na talento. Ngunit kahit na ang mga may natatanging talento ay hindi maintindihan ito sa buong buhay nila. Bakit kaya niya itong maintindihan sa loob ng ilang oras o araw? Ito ay hindi dahil minamaliit nila ang sinuman, ngunit walang dapat ituring sila bilang mga tanga. Ngumiti si Aaron. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Makatwiran ang sinabi nila. Sa katunayan, kinilala nilang lahat ang kanilang pahayag. Ngunit, ang katotohanan ay si Aaron mismo ang natuto nito nang hindi maipaliwanag. Sumimangot ang lalaking matino, tumingin ng may kain na hinala kay Aaron at bumulong, ibig mo bang sabihin, ang batang ito ay karaniwang gumagamit ng ilang mga pamamaraan na katulad ng iba pang mga pamamaraan, umakyat lamang sa poste dito at nagkukunwaring naglalaro, mga trick sa atin dito. Malamig na ngumuso ang water beadman, may iba pa bang posibilidad? Medyo nag-isip si Mercury at tuluyang tumango. Mukhang ito lang ang posibilidad. Good boy, I don't study well, but I have to learn something to fool people. I really almost let you fool me. Bumagsak ang mga salita, at malamig na tinitigan ng taong Mercury si Aaron. Walang magawa si Aaron, maniwala ka man o hindi. Bumagsak ang mga salita, at biglang namula muli ang kanyang mga kamay, handang lumaban anumang oras. Nagkatinginan ang lalaki na Mercury at lalaking Shuizo, tumango sa isa't isa, at halos sabay na inatake muli ang Aaron. Bagaman ito ay dalawang mabilis na anino, ang Aaron sa oras na ito ay nakatitig lamang sa ruta ng mga taong Shuizo ng mahinahon at walang kapantay. Sa harap ng pag-atake ng dalawang lalaki, ang Aaron ay napakalinaw na ang hindi malay na tugon ng karamihan sa mga tao ay dapat na maiwasan ang mga taong Mercury. Pagkatapos ng lahat, ang mga taong Shuizo ay malubhang nasugatan, at ang banta ay hindi kasing ganda ng mga buong taong Mercury. Ngunit para sa Aaron, ang ganitong uri ng paglalaro ay walang kabuluhan. Kapag ang taong Mercury ay maaaring makaladkad sa kanyang sarili, ang water beadman na kalahating nasugatan ay magiging isang malaking kaladkarin. Sa kaso ng kumpletong pagkakapareho, maraming mga ordinaryong tao ang maaaring bumuo ng isang nakamamatay na suntok, hindi sa banggitin ang manipis at patay na kamelyo na si Shuizo na tao. Ang mga persimmon ay dapat na pinched malambot, na kung saan ay isang walang hanggang katotohanan at isang walang hanggang katotohanan. Mabilis na tinamaan ang mga tao sa kabila ng butil ng tubig at direktang pasabugan ang Pinakamahina nilang kawing, kasabay nito, maaari rin itong masira ang kanilang pormasayon at matamaan ang kanilang sariling momentum, patayin ang dalawang ibon gamit ang isang bato. Sa oras na iyon, ang banta ng Aaron ay magiging one-on-one lamang sa mga taong Mercury. Gayunpaman, upang magtagumpay, alam ni Han Sanchen na kailangan niyang kumuha ng bahagyang gilid. Sa pag-iisip nito, ang bibig ni Han Sangki ay sumambulat sa isang makabuluhang ngiti, bahagya siyang lumingon at dirdiretsong hinarap ang pag-atake ng taong Mercury, ngunit hindi man lang siya mabagal. Sa kanyang kamay, direktang bumaril ang isang yuwang para isil ang ruta ng pag-atake ng taong Mercury. Nang makitang naharang siya, hindi nagpanik ang lalaking pilak at maluwag na ngumiti, "Hum, sa tingin mo ba hindi ko alam kung ano ang gusto mong gawin? Sa kasamaang palad, gusto kong makita kung gaano karaming mga kamay ang mayroon ka." Pagkatapos, hindi lang siya naging hugis upang iwasan, ngunit pinilit ang sarili na direktang itaas ang square rune seal ng Aaron. Malinaw, tulad ng inaasahan ni Aaron, gusto niyang hawakan ang sarili, hindi rin nagpanik ang Aaron, ngumiti ang magnanakaw, hulaan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!